Sige, kasi mo kimos kun til anak. Si wala oh, ay an sya naman eh, ni oi, kilkil naman pud ni eh, oy Ngano man ay na mo usa ka dunggan binaan ni dali be. Gilok di gyapon na imong usa ka dunggan na. Ha? ha? Ko sayo nagmata sa akong anak oy Ayan, good morning guys. Thank you Lord. Jesus Christ Mama Mary. Ah, uh, Señor Santo Niño. Another day, another gift of life. Happy weekend, guys. So time check here is uh, 5 AM. So ang aga naming gumising ni Papi, guys. Ano man na, anak imundungan anak? Wa manay ko ano manay buling imundungan ako na mangilimpyuhan. Ha? Gilimpyuhan na na ako imundungan anak. anak. See good morning, Papi. See good morning. Pape, kabisin naman na ni akong anak, oy. Pagkabisin naman na Pape, guys, oy. Hindi ka ka, pupo ka, wiwi, gahaponak, no? Gawas karon anak, ha? Oy, gising mo, ta tiil. Pape, magawas ka ron, ha? Busog ba, ka kagabi is barbecue, Oh, kinahanglan, mapupog, magwiwi karon. ron. Paggawas, hindi ka karon buntag. Oh, anak. Say good morning to your viewers, anak, and say happy weekend, anak. Say good na, anak. Papi, say good morning to your viewers and say happy weekend. Pag Pagkagwapo sa bata. Hala, kagwapo ni mo, anak, oi. Eh. Hala, kagwapo, oi. Eh. E, e, e. Kabisay na niya akong bibi, oi. Eh. Nindot mo ito, gabi, anak, no? Buyag. Nindot ka ang ni Papi kagabi eh kay busog sa barbecue. bliss usa mama bi. Sige na bi. bliss mama. Mama bless mama. bliss mama. Tago tu Kulay sige no ang bibi. Nga guwapo. Pagka guwapo sa kong anak. Ay, gupuhan na ni. Ay. Lab mama Lisa lang bi. O lagi lab sa mama Lisa. Mama Lisa, love, tika mama, kagipalitan ko ni mag-barbecue kagabi, eh, mama Lisa. Ingon ni papi. Ano gina diha anak? Gilimpiuhan ko na ba yan na imundungan, anak? Oo. Gilimpiuhan ko na ba yan na imundungan? Ako na ba na gilimpiuhan, anak? Oo, anak. Anak Lula ni mo anak Lula ni mo Yan Good morning, good morning guys Today is August 9, 2025 Ayan, araw ngayon ng Sabado So happy weekend guys Yan, good morning, good morning, happy weekend. Yan, thank you for always watching, guys. It's always ah, uh, I'm always thankful for always watching to our videos ni Papi. And good morning, happy weekend. So this is the first update of ni Papi mga palangga. Oh, uh, ini mau anak. Palit ati sa ila. Oo, Si babay to yung viewers. Sige na si babay. Thank you for watching, guys. Happy weekend.